Ayan si Joy, oh, at saka si Dara. Ay! <laughs>
AIDS! Papa AIDS! Yan, isa dito. Andyan na yung sa birthday mo, pahinay na. Yung manig mo, oras na.
<laughs> Ayun mga Kalingap, bali time check tayo is twelve thirty p m. Wala pang twenty-four hours yung vlog ni Kalingap Rab. Kaya ngayon, ang papanoorin muna natin ng sabay-sabay is itong live ni Kuya Bal. Maiksi lang naman to, mga konting kaganapan bago maganap yung party ni Pau Pau. Um, kaya ayan, pero bago yan, syempre shoutout sa ating mga viewers at shoutout sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, support natin yung kanilang mga channel. Tara, samahan niyo ako, Kuya Bal, pasok!
Andyan na po ang Biancy. Gol! Andiyan si Biancy. Palabas ka maghintay. Yan, para nag-live tayo po at andyan yung mga sakalam.
Talaga si Kuya Bal yung nagbibideo ah, tapos <laughs> nag-entertain, tapos yung sumasalubong, grabe.
Sana sila Biancy, saka sila Jomcar.
<laughs>
Asana, tawagin mo. Hoy, dito na kayo. Te! Yan na po ang Biancy, mga kalingap po.
Yes.
Hoy, dito na! Ayan na po si Biancy, mga kaibigan. Ganda ni Biancy, oh. Ayan, oh.
<laughs>
Halika kayo dito. Ayan na. Ayan na si Biancy po. Ayan na si Biancy.
O, di ba? Dito talaga, kay Kuya Bal ako natutuwa eh, no? <laughs>
Oh. Yan na, yan na. Oh, grabing ganda ni Biancy.
Wow.
Ayan, wala pa si Ido.
Nag-iisa lang ang Beyonce.
Si Tatay Ace. Tatay Ace, Papa Ace.
<laughs> Tatay Eds.
Akyat na po. Ayan na po si Biancy, mga kaibigan. Oh. Ang Itzy. Tang nang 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 tang nang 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 nang. Pasok! Oh, mamano, mamano sa atin. Oh, engineer, papasukin mo.
<laughs>
Yan na po, mga kalingap. Oops, tama na muna. Mamaya na tayo. Pasok na. Biancy. Ha? Nandiyan na si Joy.
Ay, asan po si Ate Joy? Wala pa si Joy, Kuya Bal. <laughs>
Andiyan na si Joy. Halika rito. Yan po, mga kaibigan, ha? Si Biancy. Ayan na si Biancy, oh. Oops! Yan. Ganda ni Biancy. Doon tayo, Biancy. Doon ka sa unahan. Sa unahan tayo.
Yes.
Mga kaibigan po, andiyan na si Biancy. Ayan na po si Biancy. Oy! Kanino? Yan po si... Engineer, dali mo doon sa ano. Harap, Biancy doon. Doon ka sa harap, Biancy, dito.
<laughs>
Doon ka na.
Ang sexy.
Doon ka sa harap.
Ang sexy naman natin, Bibi Beyonce.
Ayan na po, mga kalingap. Hmm. Andyan na ang Itzy. Ayan na.
Ayan, ito naman ang Danjoy. <laughs>
Ayan si Dan. Dan Joy! Oh, mag-hi muna kayo.
Yes.
Hi! Hi po.
Wow.
Ayan, grabe.
Oh, diba?
Nagaganda ang mga dilag. Ang ni Papa Dan, nababakla ako. <laughs> Babakla tayo, shout out sa ating lahat. Yan po mga kaibigan, ha? Grabe ang Danjoy mga kaibigan. Wala pa yung Jomcar. Wala pa sila, Jomar?
Yes.
Ah, parating na sila. Ay, Papa, ay, yan, siya dito. Andyan na yung partner mo, pahinay na.
<laughs>
Yung manig mo, nasa na? Yung manig, nasa di.
Naku, Kuya Val, anong nangyari sa live mo?
Tinago ko. Ano si Bianca sa loob? Puntahan mo na agad.
<laughs>
Ay, huwag mo na ngayon. Ay,
Ayan, bali nandiyan ang Jomcarl. Hindi napansin ni Kuya Val dahil nakapokus siya kay Edu. Tapos pagtingin niya ng ganyan, pag talikod niya or pagharap niya, andyan na yung Jomcarl, si Rose Ann, si Carla with Papa Joms.
hello. Ay, andyan na. Ay, andyan na yung Jomcar. Andyan na po si Carla. Yan.
Yes. <laughs>
Jomar, shout out. Naka-live tayo.
Galing.
Ayan, oh.
Malabo nga lang.
Yan, thank you so much. Ayan na po, mga sakalam. Ito po yung mga sakalam mo, Birador.
Yes, mga kasakalam. <laughs> Diba?
Ito,
Hindi papakabog ang ating mga angels.
signal mga kalinga. Okay bang signal natin?
Okay, Kuya Val, luminaw na.
Yan, oh. Ano, malakas po ang signal.
Nandiyan ang mga angel.
Magsabi kayo kung malakas ang signal. Okay, kung okay na. Malinaw na po. Yan po sila, oh. Danjoy.
Kompleto na ba sila sa batch one? Kompleto na. Ito bang wala?
Wala pa si Pauline Joyce. Wala pa si Pau Pau.
Si Rose Ann, si Carla, si Rose Ann, si Carla, si Beyonce, si Dara, si Joy, at saka si Melka.
Ah, si Beyonce, si Carla, si Joy. Ayan, okay na po ang signal natin. Saan yung signal dito?
Ganda ni, ganda ni Carla.
Saan yung nakakonect? Tagal!
<laughs>
Tagal magsimula, no? Grabe ang tagal magsimula.
Ay, Papa Ed.
Papa Eds.
Nanonood yun si, ano, si Kalingap Edu sa live ni Kuya Val. Kasi patingin-tingin siya sa cellphone eh, di ba? Tinitingnan niya yung itsura niya. <laughs>
Ayan. Live. Live. Hello po, live. Shout out po.
Ha? Wala pa?
Ito daw yung quote ni Kuya Bal, <laughs> pangmalakasan.
Ay, salamat sa nagpakulay.
Salamat po sa mga nagpakulay. Salamat.
Salamat po sa nagpakulay. Papa Eds, oh, gwapong gwapo. Yan, ang pogi ni Papa Eds. Grabe pogi, grabe. <laughs> Tayo.
Love po yan eh. Basta pag in love eh. In love yan ah. In love po yan guys. Blooming. Papa Ed.
In love, in love siyempre.
Yes.
So, malinaw, malinaw po yung ano natin, oh.
Kuya Bal na nagsabi niya na in love ang ating Papa Eds. <laughs>
Kamera. Malinaw po. Malinaw masyado. Malakas doon?
<laughs> Malakas daw dun sa mga angels.
July po nila. Yan na po mga kalingap. Ang
Ayoko sanang reaksyonan yung mga comment dun sa gabi, nung gabing live ni Kuya Bal. Kaya lang marami na rin naman nag-reaction. Kayo mga kalingap, ano masasabi nyo? Marami nag-away-away dun sa comment section. Pero para sa akin lang naman is, syempre kaganapan niya ng birthday ni Pau, dapat labas na dun yung mga angels. Pero ang nangyari, nagkaroon ng ano, <laughs> parang mga nagtalo-talo na. Pero para sa akin, walang mali sa mga kasuotan nila. Lahat sila perfect. Perfect that night. <laughs> Kasi 'di ba, si Beyonce kahit papaano, nakilala na natin na carry niya magsuot ng kahit ano, ng malaki, low, sexy, 'di ba? Eh si Carla naman, talagang nakilala din natin siya na ganyan siyang manamit. Kaya bakit ba, ano bang hinahanap ng iba? <laughs> 'Di ba? Ang ganda ng suot ni Carla, talagang bagay na bagay sa kanya kasi doon naman natin din siya nakilala na medyo conservative, 'di ba? Kaya dapat hindi sila nagkumpara-kumpara.
malakas tayo. Shout out! Shout out, shout out! Yan. thirteen thousand na. Hoy! Mga pamangkin natin yan. Maganda, oh.
Wow, mga pamangkin ni Kuya Bal.
Grabe yan. Oh, ito yung jowa ni ano.
Maganda rin, ah.
Ni <laughs> Jan Jan. Grabe yung ating mga pamangkin po. Matubang yan, oh. Anak ni Kalingap Awe.
Oh, kapatid ni Ruel. Uy, gaganda rin, ah.
Kaya na yan.
Ayan, ito naman yung pangalawang anak ni Kuya Bal. Ayan.
Sumunod kay Kalingap Rab yan, oh. Ang ating anak ko na pangalawa.
And these are located at the back. Ladies and gentlemen, you may also grab this time or the rest of the time before we proceed to the formal part of the program for you to have your full opportunity
Medyo nailang yung mga angels kasi alam nila <laughs> naka-live si Kuya Val.
with your fellow friends, guests, and of course to our loved ones here on stage and our beautiful venue, we have our Centennial Lodge.
Shout out!
Good evening.
Shout out po mga kalingap. Ay, Rosel, Rosel!
Ayan, ngayon naman ang dumating is Rochelle, Roel and Rachel.
Oh! Rosel, Rosel, Rosel! Oh, mga hi, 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 hi!
Kumakain kasi niya si Kuya Val.
Hello? Naka-live tayo. Go, go. Go.
Ganda ni Rachel.
Hmm.
Shoutout po.
Mag-hi ka, mag-hi ka muna.
Hello po mga kalingap.
Bagay na bagay yung dalawa, no? Magkamukha na rin sila. <laughs>
Viewers po ni Kuya Val.
Yan. seventeen thousand to.
Ay, grabe.
Ano?
Alam.
Oh.
Wow!
Oh, mag- mag-hi muna kayo.
Hello po, shoutout po. Shoutout
Yan, Rosel, mga kalingap.
Sorry po.
Hmm, doon kayo doon, sa loob. Yan na. Yan ang, yan ang Rosel, dito po. Yan ang Rosel, mga kalingap. Etsy, John Carr, Anjoy. Buwan, bata pa ko?
<laughs> Si Kuya Val talaga kumakain pa eh.
Bata pa ako, sir. <laughs> Oragon, Oragon.
Ayan si Joy, oh, at saka si Dara. Ay!
Ang ganda pa rin.
<laughs> Shout out! Ayan. Na. Oh. Oy, huwag kayong mang-hide dyan ha. Huwag kayong mang-hide. Shout out po sa inyo.
Si Joy. Yan si Joy.
Ayan, biglang dumating niya si Kuya Val. Sabi niya, si Joy, si Joy.
Huwag mong lapitan, dito ka lang. Baka ma- mahalata.
<laughs> Di ba? Huwag malapitan, dito ka lang baka malata. Kasi nga naman, minsan kapag nakikita ng angel, so kahit sino naman, di ba, kapag may camera, nahihiya.
Huwag mong lapitan, dito ka lang. Baka ma- mahalata.
<laughs>
Shout out po. <laughs>
<laughs> Gusto ko talaga natuwa eh.
Shout out po sa inyong lahat. Grabe. Ay, huwag kayo mag-away-away dyan ha. At huwag mag,
Ayun, may nag-aaway-away na sa comment section.
ano, huwag mag, huwag mang-hide. No. Huwag mang-hide ha.
Unahan ko sila kasi baka maubusan.
<laughs> Unahan ko na sila kasi baka maubusan. Dito naman, biglang nag-mute. Wow, ang ganda ni Dara. Siya ni Rosa, no? Hmm, ay, ano pala yun si Joy at saka si Dara. Batch two nandyan din. Oh, ha? Ating baby Carla, si Melka, si Rose Ann. Tapos itong may hawak ng camera is um, si Beyonce yata. Ah, si Beyonce nga. <laughs> Oh. Picture, picture. Medyo nahihiya ta- kahit naman sino, di ba? Kapag may alam na may camera na, <laughs> nahihiya.
Ito na po yung request nyo. Walang hiya ako pag walang hiya talaga. Pero i-mute natin ha.
<laughs> Walang hiya kapag walang hiya talaga. Ano yun? Ay, nako. Ayan, Papa Eds. Hindi nila alam na nakamute pala. <laughs> Ay, naku, pagkit na naman ng ating Papa Eds. <laughs> Walang mu- walang music yan or walang ano, sounds.
Ano yan?
twenty-one K!
Ay, shout out sa ating lahat.
Wow!
Opo.
Pang senador, pang senado yan ah.
Maraming campaign.
Oh, ha? Kabog sa hikaw ni Beyonce, oh, ha? <laughs> Sino kayo nag-ayos kay Beyonce, no? Kasi hiwa-hiwalay sila dumating eh. Ibig sabihin kanya-kanya silang ano, ayos. Galing ah.
Pang pantilis.
<laughs> Pang party list ba? Yan, hanggang dyan lang yung ating kunting share-share. Tapos mga ilang ano lang, mga ilang oras, minuto, nagsimula na rin yung party-party. At yun yung re-reaction na natin sa vlog ni Kalingap Rab. Bali ngayon, yan lang muna. Ano bang masasabi natin dito habang medyo maaga-aga pa? Dito sa live ni Kuya Val, talagang <laughs> napakaraming ano, marang maraming nagagalit dahil may nakapasok na basher. Ayun. Kayo, anong komento nyo dun sa <laughs> mga basher na nakapasok, di ba? Mga nanggugulo lang yun. Mga paano ba, mga papansin lang. Kasi kung tutusin talaga, walang kabash-bash sa mga angels, di ba? Lahat naman tayo, nakilala natin sila na may kanyang-kanyang karakter, di ba? Si Beyonce, nakilala natin na Carry niya manamit kahit ano, malos, um, sexy, di ba? Si Beyonce or si Carla naman nakilala natin na conservative. Kasi minsan pag magsuot man nga na, magsuot man nga siya ng sexy, eh medyo ilang naman siyang kumilos at saka humarap sa camera, di ba? Kaya mas pinili niya na maging komportable yung suot niya, na bumagay naman sa kanya, di ba? Lahat sila, si Joy, si Beyonce, si Carla, si Rose Ann, si Dara, si Melka, talagang bumagay sa kanila. Pero ang pinaka ano talaga, naka-boom, si Melka, di ba? <laughs> Kasi talagang wow, hindi ko nga kaagad siya nakilala. Eh, si Melka pala yun, di ba? Si Dara, kahit papaano, nakilala din natin ng kahit carry din niya magsuot, di ba, ng uh, medyo simple lang, di ba? Nakita na rin naman natin siya magsuot ng sexy, ng fit, di ba? Si Melka talaga yung wow, <laughs> di ba? Um, si Joy, grabe, talaga lumabas yung ganda niya. Si Beyonce, si Carla, lahat sila, di ba? Mapasexy man yan, mapasimple man yan, talagang bumagay sa kanila, di ba? Kaya wala akong masabi sa mga kasuotan ng Angels. Kaya halos lahat talaga ng Angels, yung kasuotan nila, wala akong masabi, ang gaganda. Kasi naman, kung magsusuot ka dahil lang sa gusto ng iba, tapos hindi ka naman komportable, sayang yung gabi. Kasi hindi mo ma-enjoy ang buong magdamag o ang buong party dahil nahihiya ka. Kaya nung gabing yan, talaga namang natuwa ako sa mga Angels kasi kung saan sila, kung saan sila komportable, yun talaga yung sinuot nila. Kaya siguro maipapayo ko na lang sa mga Angels is wag na lang nilang pansinin yung mga viewers na basher. Kasi wala silang mga kasiyahan lang sa buhay. Ganun lang yun. <laughs> Ayan na mga kalingap, ayan mga kamamshi. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.